Oo, nakita ko yan sa YouTube din.
Para sa
Tapos, yun lang yung babayaran.
Tapos doon sa
Entrance 400.
Sa Rote.
Oo.
Hindi, mukhang kasama naman ata yun sa book sir, o hindi. Hindi ko din alam.
Hindi ko lang sure din.
Hindi rin sure. Pero mukhang kasama talaga yan sir sa parang kasama.
Ay, ito yung barangay.
Ah, ito po. Tapos maglalaki din po kayo dyan sir.
Ayoko mag-fiesta dito. Layo. Okay. Wait for a bit. Hello? Hello po. Good afternoon.
Magandang hapon.
Opo.
Sila kayo, sir? Isa lang?
Ah, isa lang po.
Welcome tayo.
Ano ka lang, ano? Date.
Mayroon na po yan. Mayroon na. Pangalan.
Yung, ba't walang name sila?
Oh, Oh, ito.
Ito na to sa akin.
Oh, diyan.
Tapos, address.
Address. Address, address. Address.
Eastern Samar pa ako eh.
Ay, tama. Ano, I am.
Destination.
Destination, City.
City. Amount?
Amount, oh, 50 po doon. Okay. Amount.
Ah, sorry. Ayan, nakapag-register tayo. <laughs>
Thank you, sir.
Thank you po. Tourist desk entrance. So, bayad tayo ng 50 pesos for, I think it's the environmental fee. Okay. Thank you po, kuya. Let's see. <laughs> Oops. Look. Sorry. Ah, ito na yung bahay na yung barangay na to.
Ah, barangay.
Bilang lang sila, no? Ano, sitio or barangay talaga?
Ah, bilang lang Sitio daw to sir, sitio.
Sitio, okay. Woo, paakyat na tayo. Hindi talaga pwede dito ang ano.
Yan, sir. Doon sila galing, sir. Sa RotyPeak, sir, sila galing.
Ay, okay. Uwi lang sila. Ay, ano na sila?
Ah, oo, yan.
Uwian? Ay, oh, Tomorrow, pag nag-video ka, magdala ka ng helmet.
Ah, helmet, sir. Tapos pinya.
Ha?
Tapos pinya.
Ah, okay.
Pinya. <laughs> Hindi na ako nakadala, sir, kay akala ko kasi yung kuwan na, sir, eh.
Oh, kailangan
Akala ko kasi bukas ka na <laughs> pupunta.
Ah, oo.
Kaya, hindi na ako nakadala ng helmet eh.
Oh, it's okay. Kasi pag tomorrow pa, hindi ko na mapupuntahan yung
Yung laylayan tsaka Coconut Grove.
extend ako ng days.
Ah,
Parang hanggang ano lang ako dito, hanggang tomorrow at saka the other day.
hirap na, baka ma kuwan sa flight, madili.
Oo. Taas talaga, no? Oh my God.
So, fog lang talaga.
Ah, fog lang talaga, sir.
Hindi siya umuulan.
Ah.
Malayo pa, no?
Malayo pa, sir.
OMG!
Ah.
Shucks, ang layo. Ay, parang hindi na. Ito na, oh.
Ito po yung hindi pa.
Ito na yung entrance.
Wala pa tayo sa Kalate, sir.
Oh my God, really?
Oo.
Grabe yung fog. Oh no. Sana bukas magpakita yung sunset.
Ah.
Ay, yung sunrise. Grabe, parang tayong nasa ano, nasa ulap. Sea of clouds. Good morning! It's our day 2 here in RotyPeak Bukidnon, and look at this view. So, look at that view, guys. Wow! So, sumilip na rin si Haring Araw. Kahapon, nung pumunta tayo dito, or habang papunta tayo dito, maulan at saka super foggy talaga siya. So, walang clearing. Hindi mo makikita yung ganda ng bundok ng Bukidnon. Ngayon, kitang-kita natin. And, dito tayo sa spot na to. Meron silang apat na tents. Dito ako. Ako lang yung nag-overnight sleep sa part na to. So, punta tayo dun sa Part na may swing, at saka part na may bird's nest. At saka if possible, magpa-drone shot tayo. So, still here. I'm loving it. And by the way, yan yung mga, ito yung ano nila, mga kubo-kubo na pwede nyong rentahan. Maliban sa tent, ano yung sa part na yon, ano yung tent natin. Tapos, eto yung kanilang kubo. So, ayan siya. A-frame house. Pwede bang pumasok? Ewan, di ko sure. Ah, ayan. Remove natin yung shoes natin. So, upon entering, ito yung makikita mo. Good for barkada or for family siya. May 1, 2, 3, 4 na bed. Tapos meron siyang parang attic. May kulambo and ayan. And the best part is, paglabas mo dito, meron kang veranda. At ang makita mo ay ang the beautiful Bukidnon! Ayan. There you go. At saka may horse tayo. Ayan. Hello, horsey! At yung, magkano kaya to? Check natin sa kanilang site. Tapos, sabihin ko mamaya. Meron silang pailaw din. Of course, kasi madilim pag gabi. Wala silang kuryente. Parang off-grid siya. Walang kuryente. Pero may mga ano sila. May, oh no, my shoes. May solar. Tsaka may pa-bonfire pag ano, pag gabi. Ito naman yung kanilang comfort room. Native outhouse. Charan! Ayan, dito ako naligo. Ang lamig ng tubig. Ito yung CR nila. Malinis. At saka ito yung view mo habang nagbabanyo. Ayan. And then, ito tayo sa kabila. Mas maliit siya na kubo. Ito siya, mas maliit siya. Siyempre, mas mura siya. Of course. Tingnan natin kung may tao. Wala. <laughs> Siyempre, wala, nakalock. Ay, parang single-single lang din siya. Ayan siya. Pasukin natin.
Ayan. So, may single bed siya. And, of course, meron ka ding yan. Ito yung view mo ulit. Kapitbahay lang kayo yung malaking kubo dyan. Okay. Ito yung mga houses. Parang glamping. Diretso tayo. Try. And, of course, ayun po yung iba. Ay, iba-iba yung mga houses na. Yan. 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 Tayo, mag-breakfast tayo. I-claim natin yung breakfast natin na binook kahapon. So, nag-book din ako ng upon arrival. Kung gusto mo ng dinner at saka breakfast, syempre, punta ka sa kanilang website, RotyPeak, at saka you're going to book there. Yan sa mga kubo na yan. Tsaka yung tent na yon, ibubook mo sila. And then, of course, your food. Lala. Okay, claim natin yung ating breakfast. Ayun yung famous, parang view deck na may net. At saka yung pa-swing-swing. Yan yung swing nila. Okay, <laughs> yung swing. Yan. Ito yung ano, at saka yung part na yun. Mag-swing tayo. Swing at your own risk. Baka, Oh my God! <laughs> Okay. Oh no! Oh my God! Kumapit ka, Dar. Kumapit ka at baka mahulog ka. Oh my goodness. There you go. Wow. Ang sarap at ang lamig na hangin. At medyo nakakatakot lang din siya. Oh no. You really have to be careful with that. And claim natin yung breakfast natin. Let's go there. And another is over here. Yung deck na to with the net. Eto. Here. Pwede ka umupo dito habang nagbe-breakfast or dito. Oh my gosh. Parang ganito lang. Then, yan, parang ganyan lang. Tapos, umiinom ka ng kape. <laughs> Pero yung the best part siguro is dito. Katakot ba? Oh my gosh. Ayoko. Baka mahulog ako. Ano siya? Sabi, maximum of 4 person only. Ayan. Maximum of 4. Shoes off, please. Matibay ba? Oh my gosh, <laughs> nakakatakot. Oh no. Ayan. Ayan siya. At saka yun, may cabin din dyan. No? Yan, for rent din yan. Siguro for family, syempre mas mahal. At saka yung cabin na yon. At saka doon ka magbe-breakfast or magdi-dinner. Doon sa part na yon. Or dito, pwede. Of course. Bukidnon! Ayan. Ito tayo. Sure ka? Pwede. Sure ka talaga? Oh my gosh. Sure na. Gawin natin. <laughs> Sure na talaga. Ups. Okay. Here we are. And here's our view.
Yan yung view natin. There you go. Saan? Picture tayo mamaya dyan. Tsaka magpa-drone shot tayo dun sa kubo na yan. Okay. Oh, nakakatakot. Oh my gosh. Oh, nakakatakot. Ay, may ano pa din doon. May kubo. Claim natin yung breakfast natin. Medyo nagugutom na rin ako eh. Andun eh. Pero may spot doon sa ano, sa table natin. Kaya ito yung for family na cabin. Wow, perfect. Ang ganda. Every day is a new adventure. Never, never look back. You are not anything that way. Happiness is a journey, not a destination. Check kayante. Ayan, ano siya?
Morning, sir.
Oh, good morning.
Okay, 1, 2, 3, go.
Welcome to
Yeah. Siya, nag-drone shot na sa mga. Dito ay, sorry, hindi kay Doc pala yon. Saan yun?
Yung?
Nag-claim a breakfast?
Oo, dito po.
Dito yun. <laughs> Okay.
Ay, tingnan ko muna kung ano yung available ah.
Ah, sige, okay.
Tapos, serve ko na na.
Okay. Ayan sila, parang barkada trip.
Sabihin mo pag wala na kami.
Oh, habang may kumakain pa dyan, dyan din tayo kakain later. And then, punta tayo dito sa part na to. Corned beef. Pwede both. Yan. Ito siya doon. Tayo magpapa-drone shot. May tayo mag-picture doon. <laughs> Okay, we have corned beef, rice, and egg, and binaki, and hot Milo. So, with this view,
Tulak ko? Tulak ko? Hindi na, ako na. Baka magbigla ako.
Yes.